Morning guys. So yan, Saturday ng araw. Napagawa ulit tayo. Siyempre, Buruanga team pa rin. Kala ko di sila papasok. 7:30, wala pa. Alas 8 sila dumating. Naparami yung inom ng tubig kagabi. Oh, parami ang tubig na inom. <laughs> Naparami yung tubig na nainom guys kagabi. So ayan, konting-konti na lang. Tatakpan na nila to. So, ito natakpan na din. Flooring na lang. Hagdanan. Tapos, dito sa kusina, extension. Konti lang. Hanggang dito lang yung kusina natin guys. Yan lang kalapad. Mag-extend tayo dito hanggang. So kaya plywood yung gamit natin guys kasi mura-mura. 400 plus yung isa. Pag Hardiflex, 900 plus. So tibay man siguro to hanggang 5 years bro, no? After 5 years guys, tiles na yan yung dingding. Tapos yung pintuan touchscreen. Tapos bibili tayo ng elevator sa Shopee. <laughs> Tapos yung hagdan natin escalator, no? Tatayo ka lang. Andar na yan, kagaya sa Gaisano, sa mga mall. Siyempre yung second floor natin, maglagay tayo ng ano dyan, elevator. Para may choices ka. Kung gusto mo ng mabilis, elevator ka. Kung gusto mo ng escalator, pwede man sa escalator. Tapos yung pintuan, sasabihan mo lang yan, open the door. Bukas yung pintuan guys. Tapos yung dapugan natin, bibili tayo sa Lazada ng kwan, ng voice command lang na ano, burner.
Alin dyan, bibig?
Sana all.
Ilaga mo ang aking itlog. Ay, itlog. <laughs> Ilaga mo ang saging. Yan, ang laga na siya kusa. Oh, ganun tayo ka-high-tech.
Ah, kahit walang itlog.
<laughs> After 5 years, ha, tandaan niyo yan. After 5 years.
Kahit walang itlog.
Ha?
Kahit walang itlog.
Siyempre, nandun yung ano, inahing manok. <laughs> Nandun yung itlog sa loob ng inahin. Step! Say good morning.
Baw.
Good morning. Say hi.
Hi.
What's your name?
Stop.
How old are you?
2.
Good job.
Hello.
So yun guys, alas 5 na at naglilinis na kami ng area, you know. Naglilinis si Buddy ng mga na-planer guys, yan. Tapos na to sa ano to, pintuan, ano eh, hamba no?
Amba.
Hamba. Yan, tapos na yan, ready na para dito. Then, tapos na din yung ating hagdanan guys, yan. Pwede nang umakyat sa langit. Alright, yan o. Hagdan. Siyempre, pag maulan, may ano, may vitamins, you know. Oh, tapos na. Bukas na naman ulit, Sunday. Tingnan natin bukas kung anong pwedeng gawin. Sana hindi umulan. Maglagay siguro ng hamba din, ano, buhos sa flooring.
Puro maganda halo dun ah. Puro maganda dun eh.
Buhos sa flooring. Bye-bye. Oh, bye-bye na, bye-bye na. Mga panday. Bye-bye. Tagay yung sandaran. <laughs>